Lahat ng mga manipuladong goblin ay nagsimulang mag-ingay at magdiwang para sa Gobmaniac. Ngumiti lang si Lin at sinabi sa kanya na masaya siya dahil maraming goblin ang handang sumunod sa isang bagong pinuno, ngunit bago pa siya tuluyang talunin, gusto munang masiguro ng ating bida kung talagang hahamunin siya ni Lin. Walang pag-aalinlangan, agad siyang lumikha ng isang fireball at ipinakita ito sa lahat, tanda ng kanyang determinasyon na talunin kahit ang sarili niyang anak, para lamang ipakita ang kanyang kapangyarihan. Sinabi niya sa lahat ng magigiting na goblin na kung nais pa rin nilang manatiling sumusunod sa kanya, dapat silang lumapit sa kanyang panig, kung hindi ay hindi sila pagbibigyan ng kahit kaunting awa. Samantala, ang kapitan ng pangkat ng tao ay nakamasid sa lahat ng nangyayari. Napagtanto niya na si Lin pala ang namumuno sa lahat ng goblin at siya rin ang pinuno ng tribo. Inisip niya na maswerte siya dahil naglalaban-laban ang mga ito sa isa't isa at ito ang tamang pagkakataon para makatakas. Nakita niya na napakalaki ng agwat ng lakas sa dalawang panig, kaya kahit gumamit pa siya ng mahika ay wala rin itong silbi, kaya inisip niya na kapag namatay ang matandang pinuno, saka siya makakatakas. Sinabi ni Lin sa Maniac na kakaunti lamang talaga ang mga goblin na handang sumunod sa isang bagong pinuno, ngunit sinagot siya ng anak na iba siya sa lahat at ang tanging hinahangad niya ay ang tunay na lakas. Agad na inilabas ng goblin ang kanyang espada at tumakbo palapit kay Lin upang umatake, ngunit mabilis na nakaiwas ang ating bida sa mabagal na atakeng iyon. Samantala, nagulat ang kapitan sa lakas ng goblin dahil mas malakas na ito kumpara nung nakipaglaban siya sa mga tao. Gayunpaman, nakaiwas pa rin si Lin sa mas mabibigat na atake nito ng may pambihirang bilis. Sinabi pa ni Lin sa kanyang anak na magaling ang ginagawa nito. Pagkaraan, agad siyang lumikha ng isang fireball at idinikit ito sa kanyang espada. Sinabi niya sa anak na subukan ang ganitong klaseng atake. Nalito ang kalaban sa nakita, dahil ngayon lang siya nakasaksi ng ganitong uri ng sandata. Ang apoy ay mabilis na lumapit sa kanya at alam niyang hindi niya ito kayang iwasan, kaya napagpasyahan niyang salubungin ito gamit ang kanyang espada. Maging si Lin ay nagulat na kayanan ng kanyang anak na basagin ang fireball at dumiretso pa rin para umatake ng walang pag-aalinlangan. Sa puntong yun, nagsimula nang mag-enjoy si Lin sa labanan at napangiti siya sa gitna ng bakbakan. Ngunit bigla na lamang nagkaroon ng napakalakas na pagsabog sa gitna ng digmaan na ikinagulat ng lahat, kaibigan man o kaaway. Pagtingin ng maniac sa kanyang espada, nakita niyang nakaya na ni Lin na harangin ang kanyang atake gamit lamang ang isang kamay nang hindi man lang pinagpapawisan. Ito ang bago niyang kasanayan na tunay na nakapagligtas ng kanyang buhay. Ngumiti siya at sinabi sa goblin na tunay ngang napakalakas ng kanyang espada, ngunit nakakalungkot dahil ang kalaban niya ay si Lin mismo. Nagpatuloy ang labanan sa loob ng ilang oras. Tinanong ni Lin ang kanyang anak kung nais pa nitong magpatuloy, ngunit inamin ng Gobmaniac ang kanyang pagkatalo at handa na siyang mamatay.
Ngunit ngumiti si Lin sa kanyang naging sagot, isa-isang bumagsak sa lupa ang ibang mga goblin. Naisip ni Lin na tunay ngang may tapang ang kanyang anak, nagsimula namang magsumamo ang ibang goblin na huwag silang patayin dahil sa kanilang pagsuway. Para kay Lin, wala silang gulugod, mga basurang goblin lamang na sumusunod sa kung sino ang pinakamalakas. Samantala, si Maniac ay nagsimulang pagalingin ni Freya. Sinabi ni Lin sa kanya na hanggat patuloy siyang magiging tapat sa kanya, ay hindi siya papatayin. Ngunit ang lahat ng marurumi at mapanlinlang na mga goblin ay hindi dapat pabayaan, kaya't inutusan niya ang Maniac na patayin silang lahat. Nagpasalamat ang Maniac kay Lin sa kanyang kabaitan at nanumpa ng buong katapatan sa ating binata, sinabing iwan na lamang sa kanya ang mga walang kwentang nilalang na iyon, at bago pa man makagawa ng anuman ang mga goblin upang iligtas ang kanilang sarili, ay tuluyan na silang binura sa mundo ng Maniac. Inutusan ni Lin ang lahat ng iba pang goblin na lamunin ang mga traidor upang makuha nila ang kapangyarihan ng mga ito at makapag-level up. Samantala, nakita ng kapitan ng grupo na nakatali si Loader sa isang poste. Tinanong niya ito kung ano ang nangyayari sa kanya, at ipinaliwanag ni Loader sa kapitan na si Lin ay hindi isang ordinaryong mutante, kundi isang halimaw na kinatatakutan pa mismo ng imperyo. Lumapit si Lin kay Loader, sinasabing humihingi siya ng paumanhin na bigla niyang nilabanan ang kanyang sariling mga kasamahan, ngunit tumawa lang si Lin kay Loader, sinasabing walang halaga na isipin pa nito na may kakayahan ang kapitan na iligtas siya. Ngayon, napagtanto ni Loader na kasalanan ng Sword Saint ang lahat dahil hindi siya ipinagtanggol nito at nagkubli lamang sa bayan. Ngunit sinabi ng kapitan kay Lin na kapag natapos na niyang harapin ang babaeng dragon, pangungunahan niya ang iba pang Royal Knights upang patayin ang mga goblin. Ngunit tinanong ni Lin ang kapitan kung iniisip pa rin ba niya na ang mga dragon ay umatake sa bayan ng tao ayon sa kanilang sariling kagustuhan. Nagsimulang ngumiti si Lin at sinabing natutuwa siya na malaman na ang mga bagay-bagay tungkol sa ina ng Dragon Clan ay maayos pa rin. Akala ng bayan ng tao na ang mga dragon ay kumikilos sa sarili nilang kagustuhan, ngunit nang mapagtanto ng kapitan ang kanyang pagkakamali, ngumiti na lamang siya at sinabi na kung nakuha na ni Lin ang lahat ng impormasyong gusto niya, ay bigyan na lamang siya ng kasiyahan ng kamatayan. Ayaw niyang matulad sa sinapit ni Loader at hiniling niya kay Lin na patayin siya agad, at dahil nanatiling may pusong tao si Lin, tinugunan niya ang huling kahilingan ng kapitan at tinapos ang kanyang buhay. Lumipat ang tagpo sa silid ng Sword Saint, kung saan may tumatawag sa kanya. Bigla siyang nagising at tinanong ang sundalo kung bakit ito nagmamadali at balisa, dahil umalis na ang lumilipad na dragon sa bayan at dapat nakabalik na rin ang mga King Knights na nagbabantay. Ngunit ipinaalam ng sundalo sa babae na ang buong brigada ng mga kabalyero ay nalipol, at iisa lamang ang nakabalik ng buhay. Lubhang ikinagulat ng babae ang balitang ito, at napaisip siya kung ano na ang nangyayari sa loob ng brigada.